Pangalawang araw na namin sa laot, magdamag na walang maayos na tulog dahil sa biglaang pag-ulan at malakas na hangin. Puro bantay, ganito ang buhay mangingisda. Walang oras, walang pahinga. Sa gitna ng dagat, kahit simpleng kape at tinapay, ayos na para sa amin. Walang kasiguraduhan kung surtihin ba kami ngayon. Bawat arya may kasamang panalangin at pag-asa.
Yun, good morning mga kaibigan. Pangalawang araw na po natin ngayon. Kalma pa rin yung panahon pero kagabi mga kaibigan, medyo humangin at umulan. Kape-kape muna tayo mga kaibigan. Sana swertehin tayo ngayong araw mga kaibigan. Hindi kumain ng hapon, isang beses lang. Nakabitaw pa. Baka ngayong umaga mga kaibigan, kakain na sila. Yung huli nila bay, isang piraso lang din. Hindi na nadagdagan. Back to zero tayo kaya niluto natin yung huli natin.
Un.
On, morning.
Good morning, good morning sa inyong lahat mga kaibigan. At kape tayo. Noon, pangalawang araw natin ngayon. Sana bigyan tayo ng blessing. Kape muna, kape.
Si Master mga kaibigan.
Kape kaibigan.
Nauna lang bumangon sa atin si Master mga kaibigan. Kalma pa rin mga kaibigan, katulad kahapon. Sige na eh.
Yun, dali tayo mga kaibigan. Tira tayo.
Yun mga kaibigan. Putian. Tinamaan lang sa gilid, kagaya kahapon ng ano, iinging bato.
Yun, dali na tayo mga kaibigan.
Da.
Ang pikit mga pugi. Uy, may bato. Aan. May kalapato. Okay. Isang piraso.
Yun, good morning mga kaibigan. At mag-umpisa na po tayo mag-arya. Sila bay ay kinainan na. Unang area natin sa pangalawang araw mga kaibigan.
Pambuhay na mano. Yun! Sana makadali tayo ngayong araw mga kaibigan. Mga kaibigan, ito magluto tayo ng ating umagahan. Ang iging bato, yung huli kahapon sa pira-pira ni Ariel. Yan. Sasabawin natin ito mga kaibigan. Yan po mga kaibigan. Ricado mga kaibigan, kamatis, sili, sibuyas. Yan, sa sinabaw natin mga kaibigan. Yan mga kaibigan, salang muna tayo ng sinaing. Yan, kilisan muna natin mga kaibigan. Wala pa tayong huli ngayong sa ating pangalawang araw. Naglipat pala tayo, pangatlong spot na natin to mga kaibigan. So, kumain, tayo muna ang kakain. Yun, takang na natin mga kaibigan. Ah. Yun mga kaibigan, nalagyan na po natin ng sabaw at ricado. Yun oh. Salang na po natin mga kaibigan. Yun. Wala pa tayong huli. Anong oras na to mga kaibigan? Yun, meron din tayong repolyo mga kaibigan. Para masustansya yung ating kinakain.
Para kahit wala tayong huli, masustansya pa rin. Ayan po mga kaibigan. You know, repolyo. Yun mga kaibigan, dahil wala tayong huli, dito na lang siguro tayo babawi. Yun, kulong-kulo na. Uy, ang taba pala ng ano, tangiging bato mga kaibigan, no. Yun oh, naglutang yung mga taba niya. Yun, nilubog na rin natin ang ating repolyo. Yun. Ayan, tayo natin na lumambot mga kaibigan at kakain na po tayo.
Yun, luto na mga kaibigan. Kagutom to pag walang mangain. Walang mangain. Grabe ka laay. Grabe ka boring mga kaibigan. Yun, mangain tayo mga kaibigan. Gutom tayo. Yan, nag-pray muna si Mr. Grania.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon. Maraming salamat po sa pag-iingat ninyo sa amin. Nawa, Panginoon, ay patuloy niyo po kaming ingatan sa aming pag-uwi, mga Panginoon. Nawa, Panginoon, ang blessings na aming pagsasaluhan ngayon ay bless niyo po ito. Silbing lakas sa amin at talino. Nawa po ay malagpasan namin ang mga pagsubok. Pangunahan niyo po kami, Panginoon, sa lahat namin gagawin at ilayo niyo po kami sa kapahamakan. Ang lahat ng papuri pasasalamat ay aming binabalik sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Kain mga kaibigan.
Kain po mga kaibigan.
Yun, tapos na tayo kumain mga kaibigan. Pangumagahan. Yung huli natin kahapon, tangigi to. So yung kain natin mga kaibigan, bumawi tayo. Wala pa rin kumakain ng tangigi mga kaibigan. Delikado tayo nito.
Pang-anim na spot mga kaibigan. Wala pa rin tayong huli. Alas 3 na ba? Ha? Alas 2 pasado mga kaibigan.
At hindi pinalad sa pangalawang araw, walang susuko, tuloy ang laban.
Yun, dito tayo sa isla mga kaibigan. Zero balance tayo, wala tayong huli. Tayo lang ang excited pala. Yung tangigi hindi excited. Yun. Loging-logi mga kaibigan.
Yun, nasa harap na tayo ng isla mga kaibigan. At yun, nga, buklo nga tayo. <laughs> Buklo guys. Woo! Bawi na lang sa sunod na araw. Hindi man tayo sinuwerte ngayon, baka sunod na araw, baka makabawi tayo.
Shout out po Sir Brian Digal ng SFO California, USA. Welcome na welcome po kayo dito sa aming isla. Shout out po Toto Kalingaw ng Coron, Palawan. Galing kay Flor de Liza Kalingaw, kababayan po natin yan. Shout out din Sunny Kabakungan Pascual ng Calamba. Shout out Leslie Acta ng Roxas City Capiz, galing kay Rod Katakutan. Shout out RJ Videos ng Ilocos Norte. Shout out din kay Saga Esmeralda Ronald. Shout out din Daniel Todd ng Indang Cavite. Shout out po Ma'am Cherry Makapagalo.